Wala pa akong nakita, sir.
Ikaw yung nagkakape? Saan ka ba? Ikaw yung nagluluto.
Katabi ng nagluluto, sir. Gakap po.
So nagkakape ka, nagluluto yung isa. Ano naramdaman mo? Bumulaga na lang, na nakalog na lang kayo?
Naalala ko na lang po, nadaganan na po ako. Nasa ilalim na po kami ng bangka.
Tumaob agad yung bangka. Malakas yung impact. So tapon yung kape mo. Siyempre, nagkakape ka, di talsikan lahat yon. Di ba? Pati yung nagsasayang kayo ng kanin, talsik na rin yon.
Tapon po.
Ano yung pwede mo bang i-describe sa committee ito kung ganong kalakas yung bangga sa inyo? Ganong kalakas yung nakatigil kayo, di ba? Nakatigil kayo. Nakatigil kayo, gumagalaw yung isa. Saan kayo tinamaan? Sa tagiliran, sa harapan ng dirin? Saan? Saan ang tama sa inyo? Sa
Right side po ng Dirin, Senator.
kanan, kaliwa?
Right side po, kanan.
Right side, anong tawag doon sa kanan?
Starboard side, sir.
Starboard side, so kanan. Ang bumangga sa inyo, yung nguso talaga nung ano, yung ng Pacific Ana. Malaki yon. So anong pakiramdam noon pag yung unang bangga?
Mabilis po ang pangyayari, Senator. Biglaan po talaga, mabilis po.
Seconds lang, talsik kayo, taob ka agad
Segundo lang po, taob na po yung bangka.
tumaob agad yung bangka, tapos yung mga kasamahan mo, yung anim kayo eh, di ba? So naghiwa-hiwalay na kayo. Talsikan kayo sa dagat o nasa loob pa kayo ng bangka, ng bapor?
Nakasisid po ako, Senator. Nasa loob po ako pero nakasisid lang po ako palabas.
Be, nakalabas ka. Ay yung lima,
Si Johnny Manlulupo nasa bandang uli kaya nakatalon po siya. No.
talon siya sa labas. Yung apat pa,
Yun po yung hindi po.
hindi, tatlo ang nasawi, di ba?
Opo.
Yung isa, sino yung isa nabuhay? Si Mandy. Mandy, ikaw naman, paki-off yung mic. Mandy, ikaw naman, saan ka naman nandoon nung impact?
Punta po ako, Senator, sa ilalim po, sa may makina po.
Sino yung kapitan nun? Sino yung may hawak ng ano nun?
Si yung namatay po, yung si Dexter lang din siya po.
Yung 63 years old.
Hindi po. 6 po.
46. So siya yung may hawak ng, siya yung nandun sa Manibela nun. Ikaw tumalsik sa makina.
Opo.
Ano ka nakalabas?
Sid lang din po, sir, palabas po.
Sumisid ka palabas. Yung tatlo pa, hindi na naka...
Eh, paglabas ko po, yung isa po namin kasama po, wala na po.
Ano ibig sabihin wala na? Wala na malay?
Wala na pong buhay po. Yung 63 years old po.
Nakita mo pa yon?
Opo, paglabas ko po, nakalutang na rin po eh.
Nakalutang na. Okay.
Patay na po.
So, nung itutuloy ko, Mandy, nakasisid ka palabas ng bapor ninyo, nakita mo pa yung malaking dambuhalang barko na tumama sa inyo?
Hindi na po eh, kasi ako po yung pinakahuling lumabas po sa bangkay.
So, ilang minuto ka nandun sa loob, sa makina?
Hindi na po, ano, sila
Nahilo ka na, hindi buti, hindi ka nauntog sa makina.
Hindi naman po.
So, sino ang nakalabas ka agad? Ikaw, Johnny, nasa likod ka daw eh. Nakatalon ka agad. Nakita mo pa yung tumama pa sa inyo nung nakalabas ka?
Yung isaktong nakita ko na po siya, sir, nakatutok na po sa amin, sir.
Bago tumama.
Opo, sir, nakahalot.
Seconds na lang yon.
Opo, sir.
Seconds na lang. Nung tinamaan ka, tinamaan yung vapor ninyo, nakatalon ka kamo, di ba?
Opo, sir.
Nakalabas ka, nasa likuran ka. Nakita mo pa ba siya? Yung
Pag yung nakasisid rin po ako, sir, dahil lumalayo nga po ako doon sa bangka, sir. Pag lutang ko po, malayo na po agad siya, sir.
Nakita mo rin.
Opo, sir. Malayo na po agad siya.
Anong direksyon? Saan siya papunta na?
Yung dumating po yung kasama ka, sir, nanghiram, yung parang kinumpasan po namin siya, sir, kung saan siya papunta. Ang kuwan po niya, sir, ang galing po siyang northeast papuntang southwest po.
Will this, the Coast Guard, any reply from Coast Guard? Tama ba doon sa projection kung saan dadaan si Pacifica?
Yes, sir. It coincided.
Pakita ulit natin yung mapa kaninang gumagalaw. Technical. Ito. Ito yun, si, ano sabi mo? North,
Galing po siyang northeast papuntang southwest po.
bakit may kompas ka sa bulsa?
Hindi po, yung natandaan na lang po namin kasi, sir, nung time po na yon bago kami nabangga,
Kami pansisid.
Bangkay nino yung lumutang?
Ni Benedicto Olandria po.
Yung kapitan?
Hindi po.
Ito yung medyo may edad na.
Apo.
Lumutang. Tapos,
Tapos tinanong ko po sa kasama namin kung nandun pa sa loob yung iba. Sabi po nila hindi daw po nila alam kasi hindi pa nila masisid.
mo,
Nung dumating din po to, meron po silang salamin na pansisid.
ibang bangka naman yan.
O, ibang service.
Ano ba yung salamin ng pansi si Google? Ganon? Anong salamin? Oo. Google eh, ano yun? App yun. Yung mga sa computer yun.
Kuwan po, napagkasunduan po namin hanapin po dun sa loob. Nung nakita po namin, nag-ready na po kami ng mga gasolina at diesel para pang-uwi po sa tabi.
So, sinisid nyo, nakita nyo yung dalawa.
Opo.
Sinakay nyo sa bangka ninyo.
Opo.
Eh, yung ibang kasama, dalawang bangka pa lang kayo, meron pang anim. Nasaan na yung anim?
Di ba, dalawa po kami partneran po eh.
So, yung tatlong partner pa, ano oras naman dumating yon?
Magkakasunod din lang po kami sa oras.
Alas 9.
Opo.
So, tulong-tulong na kayo, sumisid para hanapin yung tatlong kasamahan, yung dalawang kasamahan na wawala. Kasi nakita na yung isa.
Opo.
Sa inyong pagtatanong doon sa mga kasamahan nyo, may nakakita doon sa barkong Dambuhalang Pula?
Yung tinanong ko din po, sabi po nila, hindi na nga daw po na plasleta ng kwan at malayo na po.
May nakakita?
Sa mga kasamahan po namin.
Oo.
Sa'yo pare.
Sa akin po, Senator, may dumaan pong barko pero iba po yung barko na dumaan.
Paano ibig sabihin iba? Anong kulay?
Pula blue naman po yung dumaan sa amin.
Blue.
Pula.
Ah, pula. Pula nga itong ang boat of interest.
Yung ilalim po kulay pula tapos yung ibabaw po kulay blue.
Baka ito yung Dukhan
Siguro po yung kasunod po ng ano po yung sa taas.
o yung Challenger. Pero itong Pacific Ana, hindi mo nakita.
Malayo po sa amin eh.
So, hindi mo nakita.
Po.
Meron ba sa inyong kasamahan na nakakita? Doon sa mid, ha?
Wala na po eh. Wala po.
Sino ba yung iba? Sino yung iba? Nasaan yung pwedeng pumunta rito? Nandiyan na rin lang kayo eh. Oo. Naman na yung gagawin mo. Isama na natin to. So ito pa yung dalawang bangka. Magkaibang bangka kayo. Hindi naman kayo sa isang bangka ba, ilan na magkasama? Ah, isa lang. Single crew lang yon. So ito, dalawang bangka. Teka, tumayo uli kayo para manumpa. At kukunin namin yung pangalan ninyo. Comsec.
Maaari pong tumayo. Pakitaas po ang kanang kamay. Kayo po ba ay nanunumpa na magsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang sa investigasyong ito? Salamat po.
Teka, hindi ko pa alam ang pangalan ninyo. Para nakaputi rin kayo. So, sino naman sa inyo ang nakakita ng Pacific Ana?
Amin napansin kasi po, malayo po kami sa destination po ng Dere.
Malayo kayo.
Opo.
Pero nabalitaan nyo na lang noong pag-uwi ninyo sa mothership na may nangyari na.
Opo.
So walang nakapuna na ito yung tumama. Wala.
Wala po.
Ganon din sa iyo. So hindi nyo na nalaman. Wala kayo nakitang barko na dumaan?
Wala po. Malayo po eh.
So, iba siguro yung lugar ninyo. Yun, may dalawa pa kayong kasama.
Malayo po yung destination.
Ganon din ba ang sagot kaya nila? Ha? Doon sa kwentuhan nyo, yung dalawa, nandito ba yung dalawa uli? Nandyan? Isama na rin natin dito. Para ano, isahan na lang ito.
Magkamag-anak ba kayo ni Mandian? Pareho apelyido, Marioan, Mandian.
Pamangkin ko po.
Ah, pamangkin nyo. O kayo, isang bangka rin kayo. Teka, hindi pa natin ito na-out. Comsec, last na batch na ito. Papalapit na kayo rito sa amin. <laughs> Pwede, magagalit na si Senator Padilla. So, teka, sumobra kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sobra na ito. Ha? Tama, eksakto. So, pakitaas ulit ang ano, kanang kamay, tumayo muna para isahan na lang tayo.
Pakitaas po ang kanang kamay. Kayo po ba ay nanunumpa na magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang sa investigasyong ito? Salamat po.
O, tanungin ko ulit. Sino yung, nung dumating kayo doon sa mothership, sabay-sabay o sunod-sunod? Sino yung, ano, itong